Ngayong araw, gagawa tayo ng ube halaya. Malapit na kasi ang Pasko, kaya naman naisipan natin gumawa ng ube halaya. So itong ube natin ay kulay puti. Ito kasi yung napili natin sa ating kapitbahay. Dito kasi sa Ilocos ay dalawang klase po ang ube. Meron pong puti at meron namang kulay ube talaga. So parehas lang naman po yung kanilang lasa, kaya wala pong uh, problema doon. So pagkatapos po natin nalaga ang ating ube, ay binalatan lang po natin at ngayon po ay ginagadgad na po natin. Medyo uh, katamtaman lang po yung uh, pino ng ating uh, paggadgad sa ating ube. Hindi po siya yung masyadong pinong-pino. Masarap kasi kapag ka kumakain ka ng ube halaya na meron ka pang nangunguyang konting ube. Yun, lasang-lasa mo talaga yung pagka-ube niya. At sa kanya namang kulay na kulay puti, wala naman pong problema dyan dahil mamaya po ay gagamit po tayo ng ube condensed milk. So pagkatapos po natin gadgarin, ngayon po ay ilalagay na po natin yung kanyang mga sangkap. So ang ginawa ko po rito ay nilipat ko po sa aking pan para po hindi na po tayo magsayang pa ng hugasin kasi po didikit din po doon sa ating bowl yung mga sangkap natin, kaya diniretso na po natin sa ating pan para doon mag-mix ng mga ingredients. So una, naglagay po tayo ng isang lata ng uh, coconut cream at pagkatapos ay yung ube condensed milk. Ayan, magkukulay ube na rin ang ating puting ube. <laughs> So pagkatapos po niyan ay i-mix lang po natin. Pwede po tayong mag-add ng ube flavoring. So naglagay po ako dyan ng two tablespoons na ube flavoring. So minix lang po natin. At pagkatapos po ay nagdagdag po tayo dyan ng konting asin. So masarap kasi pagka merong konting asin pagka may mga minatamis tayong ginagawa pang balanse. So ngayon po ay hinahalo na po natin at nakasalang na po ang ating um, ube halaya mixture sa katamtamang apoy lamang po. So nag-add na po tayo dito unti-unti ng evaporated milk. At naglagay din po tayo ng two tablespoons na unsalted butter. Ayan. Dapat po kasi minimelt natin yung uh, unsalted butter natin before tayo nagsalang kanina. Kaso nakalimutan natin kaya uh, pinahabol na lang natin. At wala namang problema doon kasi matutunaw din naman siya. Ayan na po ang ating ube halaya. Huwag po nating titigilan itong haluin hanggang sa makuha natin yung ganitong consistency. Ayan, yung uh, nagmamantika na siya na dumudulas na sa ating spatula. Ayan, pwede na po yan. Luto na po ang ating ube halaya.
At eto na po siya. Taran! Nilagyan ko pa po ng cheese sa ibabaw. Hanggang dito na lamang po.